Wala pang inilalabas na opisyal na bilang ang D F A sa mga nasawi, nawawala at naapektuhang mamamayan sa sunog na tumupok sa mga kabahayan, eskwelahan, simbahan at mga establishmento sa isla ng Maui. Sa panayam ng S M N I News kay Usec Eduardo de Vega, aminado ito na isa sa mga problema nila ngayon ay kung paano makontak ang mga Pilipino sa Maui. Ito'y dahil sa pahirapan ang telephone line at internet sa Maui habang patuloy pa rin nagaganap ang wildfire sa lugar.
Meron ako mismong classmate na tumitira doon, pero hindi doon sa area mismo na natamaan, pero doon sa uh, island. Sabi niya masama pa rin ang uh, situation. Ang hirap daw makipag-contact sa mga tao doon mismo sa affected area kasi wala pa ring uh, telephone lines or internet or whatever, no? So yun ang isang issue namin, yun ang problema namin ngayon, paano makontak sila para masigurado rin na uh, kung ligtas sila o hindi, no?
Ayon sa D F A, mayroong dalawampu't limang libong Filipino-Americans na naninirahan sa Maui na bumubuo sa labing pitong porsyento ng populasyon ng isla. Sa kabuuan, nasa dalawang daang libong Phil-Ams ang nakatira o nagtatrabaho sa estado ng Hawaii at tinatayang nasa dalawang libo dito ay nananatili pa rin Filipino citizens.
Ang konsulado, limited yung ating mabibigay na eh, assistance to those who are uh, Filipino, eh, Filipino citizens pa rin, no? Hindi U S. At saka according to the statistics, uh, ang data nila, uh, there is about uh, twenty-five thousand Filipino Americans in Hawaii, in Maui, two hundred thousand sa buong archipelago, no? Uh, twenty-five thousand sa uh, isla, sa pulo ng Hawaii, uh, Maui, of whom mga one thousand eight hundred or thereabouts ang Filipino citizens.
Dagdag pa ng opisyal, sa ngayon wala pa naman na lumalapit sa kanilang opisina ng mga kamag-anak ng mga Pilipino na nasa Maui na naghahanap o humihingi ng tulong. Samantala, hinihikayat naman ng D F A ang mga kamag-anak sa Pinas ng mga Pilipinong nasa Maui ngunit hindi makontak na agad makipag-ugnay sa kanilang opisina o sa Philippine Consulate General sa Honolulu, Hawaii.
Kung sino sa inyo sa Pilipinas may kamag-anak doon sa area, tapos wala nang contact sa inyo, please contact us para kami malaman namin, ma-confirm namin na may missing. Kasi hindi, ang nangyayari dyan, puro statistics lang, no? Bibigay ako ng, uh, uh, eh, pa- paano kami makokontak sa Facebook Messenger o Facebook, may page kami, O F W Help. O F W Help, H E L P. O F W Help, uh, lalabas yan. At saka kung sinong gusto mismo tumawag sa konsulado, meron silang emergency hotline.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.